positive Chinese vessel yung nakatangga. Ano? Chinese character po yun yung na Ito ang nakakagulat. Isang dambuhalang barko ng China, binangga ang maliit na bangka ng mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. At dahil dito, lumubog ang bangka at isang mangingisda ang hindi pa rin nakikita. nising na yung isa. Palutang-lutang nung huli nakita. Nangyari di umano ito nitong July 7 lamang. Ayon pa kay Senator Tolentino, hindi naman daw ito milisya or Coast Guard ng China. Pero tumakas ang dambuhalang barko ng China na yung Commercial Vessel. Kasi tumakas eh. Hindi niya sinaklulohan din yung ating uh, mangingisla. Tumakas na siya dire-diretso. So identified naman siya. Uh, malamang-lamang ito ay commercial vessel hindi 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 Coast Guard nila hindi milisya. At ano kaya ang maaaring ikaso dito sa dambuhalang barko ng China? Kaya tara, panuuri natin ang buong detalye. Ang barko ng China, ang pangalan ay Yang Fu, ay binangga yung isang maliit na bangka ng ating mangingisda sa may area ng West Philippine Sea, malapit sa Baho de Masindok, nasa akin yung coordinates. At dahil dito, lumubog yung bangka at nawawala ang isang mangingisda na ang pangalan ay Jose Mondoñedo. Si Jose Mondoñedo ay huling nakita palutang lutang na ito pangalan niya July 7, 2003 sa may West Philippine Sea. At ang pangalan ng barko na bumangga ay Yangfu. Ito yung coordinates kung saan nangyari at kagabi ay nagbigay ng update sa akin si Admiral Gavan, ang chief ng Philippine Coast Guard kung saan sinasabi niya at kinumpirma niya. Ito yung text niya. Good evening, sir hinahanap na po natin since July 7, sir. As soon as reported po sa atin, sir, ng Coast Guard Vessel 4003 did its first did, did first as it's been patrolling Bajo de Then today, Coast Guard Vessel 4407 relieved the ship, sir. Well, coming from Admiral Gavan. I've also directed the Coast Guard NCR Central Luzon to initiate investigation for appropriate filing of a case against the responsible vessel. And it would seem na ito yung pangalan nga ng vessel, baka mali lang ang pronunciation ko, Chinese characters, Yang Fu. Isang malaking barko na binangga muli yung ating maingisda na nangingisda at nawawala si Ginoong Mondoñedo since July 7. So, yan po yung ating uh, breaking news sa inyo. Kung matatandaan nyo, matagal-tagal na, meron din nangyaring insidente nito sa may, sa may Dalampasiga, malapit sa Pangasinan, kung saan meron tayong na-file na nakaso na at nag-report na rin po sa akin ng Department of Justice na kahit walang walang koordinasyon at tulong ang Marshall Islands ay nasampahan na ng kaso yung isang barko kung matatandaan nyo nag tayo mga ilang buwan na matagal-tagal na yon kung saan meron ding nasawi na mga manging isda tayo so ito uh, ito July 7 nais ko pong kuno ng pagkakataon ito para marinig nyo uh, yung isang nag-report sa akin sa pangyayaring ito hey. Ang pangalan nung nabangga ay si Robert Mundoñedo. Uh, 12.30 ng well, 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 Robert at 7. Juan. So, nakakita na lang pala ang lutang. Uh, yes po, nakakita siya ng isang kamada na basic vessel. So, ano to? Uh, positive Chinese vessel yung nakabangga? Oh, ano? Chinese character daw uh, po, yun yung dumaan na pag oh. Tsaka na-report na to sa Isubic Coast Garden. Yes, ma'am, sila Komander po ng Oscar Chubic, siya po naragagat lahat talaga. Okay. Salamat, ay, salamat, siya. Salamat. Yung po ay tinig ng isang konsihal ng San Marcelino, Zambales. Ang pangalan niya ay Councilor Lee Aquino. Okay na tayo nun. Oh. po ay commercial... Yes. Hindi po, ano yan, hindi milisya. So meron na kayong breaking news. Next. Yung, area, hindi ko alam kung uh, sa freedom of navigation siya kung ano man na nangyari. So, ongoing pa yung investigation kasi yung huling text sa akin ni Admiral, kagabi pa yon Kagabi pa yon so, Missing si Mr. Mundoñedo. Uh, magkapatid kasi yun eh. Si, si Robert at saka si Jose. Yung isa na, na kasi na hindi siya, nakakapit siya doon sa bangka na isa. Pero sir, bakit, pero sir, bakit po umabot doon sa area na yun know, ng West Philippine Sea, yung bangka? Kung maliit lang yung... Nangingisda na sila. Nakatali sa payaw. Nakatali sila sa payaw ng banggain ng isang dambuhalang barko ng... Alam niya, Yangfu. ang ang sa ngayon uh, kulang pa yung kasi tumakas eh. Hindi niya sinaklulohan din yung ating uh, mangingisda. Tumakas na siya dere diretso So identified naman siya. Uh, malamang-lamang ito ay commercial vessel. Hindi mili, hindi hindi coast guard nila hindi militia. Sorry just to be Hello. Ay, sir, sorry. Nangyari to July 7. July 7. July 7, July 7 nakita rin yung bangkay nung Mayat. Hindi na nakikita pa yung isa. Hanggang ngayon hinahanap pa. ada dalawa yun eh. Yung isa, buhay. Buhay yung isa. Oo. Uh -huh. Yung si Jose, ito yung missing pa. Kaya nakipag... Uh, yung, yung pamilya noong, noong nawawala, nakipag-ugnayan doon sa nag-report din sa akin at yung nag-report sa akin ay humingi ng tulong para humingi ng assistance sa Philippine Coast Guard. At si Admiral Gaba naman ay umaksyon kaagad uh, kagabi. Yung, yung, binasa ko sa inyo yung, yung, mga text messages na hinahanap na raw nila at nag, nag lang nag lang yung dalawa nilang barko sa area. Yung uh, MRRV 4003 uh, pinalitan ni MRRV Uh, 4407. Siguro alam niyo na yan, MRRB. Multiple rescue. Di ba? This vessel. Response is R. PCG on Multiple rescue response vessel. Sir, may, may ilang tao yung nang minis na? Nung bilangga? Dalawa. Ah, ano dalawa lang. Mm -hmm. Missing na yung isa. Palutang-lutang nung huli nakita. Okay na. Meron na kayong breaking clarification lang. Hmm. Kung sakali, anong kaso yung uh, ipa pwede nating isampa? Kung ano man yung naging kaso nung unang sinampa natin doon sa uh, barko na nakaregister sa Marshall Islands. Natatandaan niyo yan? Yung nag tayo? Yung minamatay din na mga isda <coughs> na binurol sa subik na naglamay pa ata ako. Yan. Nasampahan na yan pero hindi nagcooperate yung Marshall Islands hindi nagcooperate so yung ang sa atin DOJ at saka yung Marina nakaabot pa ng Singapore kasi doon natagpuan na yung yung barko ala kalimutan ko na ang pangalan nun sa tagal na kasi naiinip na rin yung mga bikti, yung pamilya ng biktima matagal talaga yung proseso matagal talaga ito matagal-tagal din ito Sir, pagkaganito po ba? Dahil involving Chinese vessel, kailangan may coordination din sa Chinese Embassy, sir, for assistance? Ang, ang nakikita kong unang ma, ma, tama yun, nakikita ko rin siguro yung IMO para ma, maklaro ma kung ano talaga ang re registry nito kasi sila ang makakapag-determine kung anong registry. Although Chinese characters ito, minsan kasi yung flag of registry iba. Minsan Marshall Islands, minsan Panama, minsan Uh, Liberia. Pero ang uh, kailangan ngayon matuntun kung nasaan yung nawawala natin manging isda. Sir, sorry, hindi ko lang. So, hindi tayo sure, sir, na Chinese vessels. yung pangalan, Chinese characters, at saka yung pangalan, Yang Fu. Ito na nakasulat doon.